Alis kami at magbibideo tayo sa ilog. Tara, samahan niyo po kami. Ayan.
At dahil nga sa sobrang init ng panahon, naisipan namin ni Mrs. na pumunta na lang ng ilog upang sumagap ng sariwang hangin. Dahil pag ganitong oras ng hapon ay napakasarap ng hangin sa may bandang ilog ng lugar namin.
Dito.
So makikita nyo sa video yan, naglakad kami.
Ay.
Halos gubat na rin kasi ang dinadaanan namin dito kapag pumupunta kami ng ilog. So yun, halos bihira na namin na puntahan itong ilog dahil medyo malayo na siya dahil na at isa pa hindi na maganda lagi ang tubig dahil minsan malabo kasi nga mayroon mga gumagawa dyan sa may ilaya.
Punta kami dito. Punta tayo dito. Yun.
So sa ngayon, naisipan namin pumunta doon para mag-relax-relax naman dahil sa sobrang init ng panahon talagang nakakatuyo.
Masarap gumala dito pag ganitong oras sa ilog. Si Mikmik sumama din sa atin, oh. <laughs> Talagang
Sako, butang sako.
yan, si Mikmik sumama. Sumama si Mikmik.
Mik, mik, mik. Yung kita iya kara o dito.
Dito sa Ilaya. Dito tayo sa may, dahil sa tubig, punta tayo sa may tubig.
Kara iya.
Hindi sa may tubig, dito, sa tubig. Yun. Oh. Dito tayo sa may tubig. Sama si Mikmik.
Sa Rizal.
Diyan sa picture lang. Yan.
Patay na yung mga damo eh, no? Sa sobrang yan. Ah, patay na. Yung mga halos lahat ng mga damo. Wala na, kahit yung mga kugon yan, oh. Bumalik si Mikmik. Kita kay Biklo eh. Sumama dun. Yan. Dito mababa tayo sa tubig. May tubig kaya dyan. Tingnan natin. Ah, walang daanan. Yan yung ilog, oh. Ilog. Tahimik. Sarap gumala rito pag ganitong oras eh. Kasi medyo mahangin. Medyo malamig na yung panahon. Kasi palubog na yung araw. Kaya sarap dito. Ayan. Halos yung mga talaga, oh. Yan, oh. Tingnan nyo. Sunog talaga yung damo. Ayan. Ito to, nasunog talaga, oh. Tingnan nyo. Ay, grabe, oh. Oh, ayan, oh. Sunog talaga. Oh. Sunog talaga yung ano, yung damo. Ayan, oh. Oh. Sunog talaga, oh. Tingnan niyo. Grabe, no? Ayan. Sunog na sunog lahat, oh. Ayan, oh. Sunog. Ayun, oh, may ano, may ibon dun, oh. Uwak. Hindi ko makita, eh. Saan yun? Ayun. Ayun siya, oh. Yung ibon. Oh, ayan, oh. Oh. Ayun. May ibon.
Yun. Palipat-lipat yung ibon dun. Nasaan na yun? Ayun siya. Ayun. Tingnan nyo yung halaman, talagang sunog lahat halos. Oh. Oh, nakita nyo yun? Sunog lahat. Grabe. El Niño. Baba tayo sa ilog. Yan. Ganda, no? Sa ganitong oras, ang ganda ng... Yan, oh. Oh. Sa ilog po kami. Tingnan natin yung mga sunog na halaman, no? Yan. Grabe talaga. Ito yung ano ng sobrang init. Sunog yung mga damo. Magmula ron, yan. Nakikita nyo yung ano na yan, itim. Mga sunog po yan. Yan, oh. Sunog. Sunog yung mga dahon. Grabe. Ganon katindi yung init na dumaranas ngayon dito, yung dinaranas ng lugar namin dahil sa sobrang init. Patay talaga ang mga damo. Ayan, may natirang konti pero yung palibot niya talagang sunog. Ano? Grabe talaga. Grabe talaga. Ayun. Ang ganda ng ano eh. Ano, panoramic view.
Utaw nga ro. Aron mo ano yan?
Saan?
Aron mo ba utaw nga ro nga.
Ganda ng mga bulaklak, oh.
Aron mo ano arot ahot
Ito. Dahon ng ano. Dahon yan eh. Ayan. Po kami dito. Ito kami. Sarap oh.
Pagod na maglakad ay
Pagod eh. Ngalin. Ayan. Mayroon din naliligo na mag-ama oh. Ayun.
Sila sa Rizal bukas.
Naligo sila dun oh. Napaliguan pala nila yung aso. Buwan na tuloy ayam mo.
Patungan. Wa kat patungan niya para patungan man makaron way wayo banlaw. Patungan mo ikoy kuon. Wayo kat panaw sa hap. Tsaka siguro.
Hmm? Tubig. <laughs> Ha.
So, yun. Oh, pauwi na kami. So, hanggang sa muli po, maraming salamat po muli sa inyong walang sawang panonood ng mga video dito sa Dexsekyutibak. Hanggang sa muli, maraming salamat. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.